Kaya pala nagkakawalaan yung mga manok dito sa ano ha.
Bakit may pruweba ka ba, pre? May pruweba ka ba?
Titignan ko lang baka yung andyan yung panabong namin.
Oo. Oo,
Uy, gago. Uy, ano yan?
Bakit? Bakit?
Manok yan oh.
Ha?
Manok yan.
Ano naman?
Kaya pala nagkakawalaan yung mga manok dito sa ano ha.
Ano yan?
Bakit may pruweba ka ba, pre? May pruweba ka ba? Pruweba ka ba?
Nung kagabi nawala yung manok namin, puro panabong.
Ano panabong? Amin to eh. Nadiskarte namin to, pre.
Oo, diskarte namin to, pre. Huwag kang manghiram ng diskarte.
Ano?
Diskarte kayo.
Ang dami nang nawawala. Kayo lang pala yung salarin dito.
Kunwari, may video-video ka pa pero ikaw rin yung salarin dito. Alam mo ah. Boy,
Wala. Huwag ka lumapit. Huwag ka lumapit.
Titignan ko lang baka yung andyan yung panabong namin.
Panabong nyo.
Panabong nyo.
Ano yun?
Panabong nyo.
Ano yan?
Ano?
Harangan mo, harangan mo.
Hindi, pakita mo sa kanya. Pakita mo sa kanya yung ano. Pakita mo.
Gago.
Oo, tingnan mo. Ano yung panabong mo, oh. Ano mo?
Ano?
Oh, panabong mo. Panabong yan.
Panabong. Tang inang panabong yan.